Uh, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ngayon po ay Anuibi, Anuibi po ng June, June nine, two thousand twenty-four. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas otso beinte ng umaga. Uh, Sunday, Sunday po. Kaya medyo late na naman tayo kasi walang pasok. Uh, nais kong mag-vlog patungkol dito sa uh, sinasabi ni Baste na mag-people power sila kung tanggalin siya o isuspindi siya sa pagka-mayor. Ayan po ang tatalakayin ko ngayon. At ang title po ng tatalakayin ko ngayon ay Baste at Duterte, huwag pakakasiguro. Ayan po. Uh, kasi nga ay mayroon po kasi na divine justice eh. Opo. Kung wala tayong makuha sa mga local courts o nahihirapan tayo na makakuha ng justice dito sa mga korte natin, ay sigurado mayroon po na divine justice o hatol po ng Panginoon. At iyan ay may example po tayo sa Biblia, yung nangyari sa buhay ni Jezebel. At yan po ang tatalakayin ko ngayon. At nasa inyo na po kung kayo ay maniwala o hindi, pero yan po ay nakasulat po sa Biblia po yan. Yan nangyari sa buhay ni Jezebel. Uh, at inaanyayahan ko po kayo na makinig at may matututunan po tayo sa pagtalakay dito sa buhay ni Jezebel. Uh, si Jezebel kasi ay kwan yan eh, Uh, naging reyna yan. Opo, pinangasawa yan ni King Ahab ng Israel. Noong mga kasalukuyan na yan, ay ang Israel po ay nahati na sa dalawa, dalawang kingdom, Northern at saka Southern Kingdom. Yung Northern ay tinatawag nila na Israel pa rin, kaharian ng Israel. Pero naging wicked po yan, talagang grabe yan. At hindi tumagal yan, nasira. Pero yung Southern, yung tinatawag nilang Judah, ay medyo tumagal yun. Opo. Ito si King Ahab ay pinangasawa niya ito si Jezebel. Pero aywan ko, parang ibang lahi po ito eh. Ibang lahi. Ah, sumasamba po ito sa Diyos-Diyosan. O siguro mayroon siyang kaunti na lahi ng Israel. Pero mix nga doon eh. Doon sa area niya, doon sa Tyre. Tyre and Sidon ata ito eh, galing eh. Pero anak siya ng isang parang dato o maiko-consider din na king. Yan si Jezebel. Ngayon ay para ma-expand ang kapangyarihan ni King Ahab, ah, kumukuha siya ng mga kaalyado. At yan, pinangasawa nga niya ito si Jezebel. Pero ito si Jezebel ay naging kwan ito, talagang uh, wicked. Wicked. At sang-ayon nga sa istorya, uh, mayroong isang lupain na gustong bilihin ni King Ahab, yung ubasan o vineyard, ay ayaw ibinta nung may-ari. Ang may-ari ay si Nabot. Kaya ang tawag diyan yung Nabotlan, yung lupain ni Nabot. Ayaw niyang ibinta kasi minana niya yun sa mga ninuno niya eh. Ay si King Ahab gusto niyang gawin ding garden. Malapit kasi doon sa palasyo. Ayan po ang istorya dyan. Ngayon, ang sabi ni Jezebel, ako kanyang bahala dyan. Ako kanyang bahala dyan. Uh, ang ginawa nila, nagdekri si King Ahab na may araw na ito na mag-aayuno ang mga tao. Mag-aayuno o hindi kakain o mag, mag basta ganun, magpapasting o sasamba sa Diyos.
Pero pakana yan ni Jezebel. Ngayon, kumuha siya ng dalawang testigos, bayaran na testigos, doon sa area ni Nabot. At yun ang nagpatotoo na ito si Nabot ay hindi sumunod sa hari. Doon sa decree na kailangan magfasting ang lahat ng tao. Ay noon yun, noong mga panahon na yan, ay pinapatay yan yung mga tao na hindi sumusunod. At siya ay binato. Binato ng mga tao at siya ay namatay. At yung laman niya kinain ng mga aso. Ayan po, yan ang nangyari kay Nabot. At nabili nga, nabili ni, ni King Ahab yung ubasan. Ayan po. Pero nagsalita yung si Propeta uh, Elijah na pagbabayaran yan ni Kwan, pagbabayaran yan ni Jezebel. Ayan nga. Yan po ang kwento. Pero bago ako magtuloy-tuloy ay nais ko munang pasalamatan yung mga uh, subscriber po natin. Uh, ito po sila, ano, si Roxana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacolod, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna. Ay salamat po sa inyong lahat. Nang dahil po sa inyo, ako po ay nagsisikap na mag-vlog araw-araw po from six thirty to seven o'clock. Uh, Nelson Balyaran, uh, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sculpture ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman de Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Lowell Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Bos Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Ilay, John D. Cinco, Victorino Refran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, uh, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P O, Cyril Andres, Herbihenel Dugardi, Ruben Delpin, Marie, uh, Mama Gina, Lance Sumintag, Leonardo Acebes at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po na ating suportahan at panoorin. Ito po sila, no? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C J Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro at saka si Ka Waldi Carbonil. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan at nakikita ko po na yung mga sinasabi nila ay mga totoo at para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Ay nung binasa ko nga ito kagabi, uh, pinasadahan ko, naalala ko yung ginawa ni Quiboloy doon sa may lupa kasi dyan sa Tamayong na ayaw ibinta nung chieftain o nung dato ay pinatay. Ayan po, kaya naisipan ko ito. At malamang ganyan talaga ang nangyayari eh. Dito rin sa may balita, dito kay Alice Du Guo na ayaw ibenta rin ng mga chieftain yung lupa nila ay pinirsa sila eh. O, hindi ba? Kaya nangyayari po hanggang ngayon. At malamang ay halos lahat ng mga mga asindiro o mga mayayaman ay ganyan po ang nangyayari. O pati na yung mga politiko. Hindi ba? O, ngayon ay uh, babasahin ko lang po itong Second King chapter nine verse thirty hanggang thirty-seven kasi naandito po yung yung kwento na patungkol sa pagkamatay ni uh, Queen Jezebel.
Ito po ano, at itataas ko lang ano para ayan. Uh, then Jehu, Jehu went to Jezreel, yung lugar na Jezreel, ano. Si Jehu ay kwan po ito, General of the Army na na kwan na nag-alsa sa sa kingdom. Opo. Ah, namatay na kasi si Ahab dito, tapos pumalit yung anak niya, namatay na, na aksidente, at mayroon pang isang pumalit na anak ni Ahab. Ah, yun ang napatay ni Jehu. Naglabanan sila. Natalo niya yun. Kaya siya ang hahalili na king. Napatay niya yung king eh. Ngayon, ito naman si, si Jezebel ay kuan ito, nagmamatigas. Opo, nagmamatigas, ayaw sumuko. Ayan po. Aywan ko kung anak niya yung, yung napatay. Pero yung unang namatay, yung sa aksidente, anak niya yun. Pero itong napatay ni Jehu na king ay parang pamangkin niya ni Jezebel. Anak din ni Ahab. Ito po ano. And then Jehu went to Jezreel, yung lugar na pinagtataguan ni Jezebel. Mayroon siyang kwan din dyan, kampamento o siguro parang maliit na kaharian. When Jezebel heard about it, she put on eye makeup, arranged her hair, and looked out of a window. Ayan po, ano? Nag-ayos siya. Inayos niya ang sarili niya o nagpaganda siya. Kasi maganda ito si Jezebel eh. At mapang-akit, pero wicked talaga. Ngayon ay siguro gusto niyang akitin si General Jehu na magiging hari po ito. Ngayon ay sa pagkakataon kasi niyan, kinukubkob na niya po eh. Panalo na siya eh. Ngayon, as Jehu entered the gate, gate na po ito ng kampamento ni Kwan, ni, ni Queen Jezebel. She asked, nagsalita si Jezebel, "Have you come in peace? You Zimri?" Ay Zimri siguro ang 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 tawag dito kay Jehu, na siguro yung lahi niya, Zimri.
Zimri, "You murderer of your masters." Ayan po ano, kasi uh, of your master, pinatay niya kasi yung hari eh. Opo, naglabanan po yan, ay general of the army siya. Natalo niya yung king. Ayan po, kaya tinawag siya dito na you murderer of your master. Ngayon, ang sagot naman ni, ni Jehu, ni General Jehu, he looked up at the window and called out. Ayun. Tinignan niya kasi nasa window si Kwan eh. Mataas na lugar siguro, siguro tatlong palapag yan o pangalawang palapag. O aywan natin kung mataas talaga, ano. Who is on my side? Who? Sabi ni Jehu. Sumigaw siya. Ngayon, Jehu said, so they threw him, ah, hindi, two or three eunuchs looked down at him. May sumilip doon sa barandilya siguro o doon sa bintanilya o bintana ng kampamento ni Queen Jezebel, may sumilip na dalawa o tatlong eunuch. At yan ay tinalakay ko na po yan kung ano yung eunuch na yan. Yung eunuch, yan yung mga lalaki na kinakapon at para maging bantay ng reyna o ng mga prinsesa. Sila po ang protektor o sila ang pinagkakatiwalaan na na malalaking tao kasi yan eh, o train yan para makipaglaban. Pero mga, mga kapon, ayan po ano, kinakapon po yan. Kung minsan binibinta po yan ng mga nanay nila eh, bata pa. Kaya kinakapon na bata pa. Ayun, kasi malaking pira po dyan eh. Oh. Yun namang iba ay inaalay talaga. Pero karamihan dyan, para umasinso, kinakapon sila. Opo. Ah, dalawa o tatlo daw na eunuchs na sumilip sa bintana. Oh. Ang sabi naman ni Jehu, throw her down. Ihulog nyo siya. Sabi, ihulog. Ay ang ginawa, ah, uh, Jehu said, ano, ihulog nyo siya. So they threw him down, her down, and some of her blood spattered the wall and the horses as they trampled her underfoot. Ayun. Inihulog si Jezebel doon sa bintana. Oh, ay hinawakan siya siguro ng mga eunuchs at hinulog siya. At yung dugo niya ay nag-splash doon sa pader at saka doon sa mga kabayo, at yung mga kabayo ay inapakan siya. Ayan, ano?
Uh, napakatindi po na nangyari sa kanya. Uh, Jehu went in and ate and drank. O, pumasok siya dun sa kampamento. Kasi nga ay hinulog na yung reyna eh. Pumasok, pumasok siya at kumain siya at uminom. Take care of that cursed woman, sabi niya. Nag-utos na siya. Kasi nga ay panalo na siya eh. Magiging hari na nga siya eh. O i-take care nyo yung, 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 yung si Jezebel, sabi niya. He said, and bury her. O ikwan na lang, i, ikwan, ilibing. For she was a king's daughter. So, kinoconsider siya na anak siya din ng king. Doon nga doon sa Tyre and Sidon. O, aywan ko kung chieftain lang yan o dato, pero for he is, for she is a king's daughter. So, mayroon din siyang kaunting respeto, hindi ba? O, but when they went out to bury her, nung kukunin na yung bangkay niya, they found nothing except her skull, her feet, and her hands. Ayun. O, wala na silang matagpuan kung hindi yung skull, bungo, at saka yung kamay, at saka yung paa. They went back and told Jehu. O, sinabi nila na, na kwan, who said, this is the word of the, ayon. Sinabi na ni Jehu, nung sinabi, sinabi nila kay Jehu na, ay sir, wala na eh, wala na yung bangkay eh. Oh. Uh, kinain nga ng aso eh. Yun ang, ang nangyari, nilapa siya ng aso. Opo. Aywan lang natin kung patay na siya o nag-aagaw buhay pa siya. Hindi natin alam. Pero kinain ng mga aso yung, yung laman niya. Oh. This is the word of the Lord that He spoke through His servant Elijah, the Tishbite. Ayan po. Prinopisay kasi ni Elijah na yung nangyari doon kay Nabot na kung saan ay pinagbabato yun dahil sa false witness. May nagtestify kasi na dalawa na tao na hindi siya nag-aayuno o hindi siya uh, tumatalimang sa utos ng hari. Ka, ka, uh, kaya nga pinatay siya. Binato siya ng mga tao at yung laman niya ay kinain ng mga aso. Ayun. Uh, at yun din ang nangyari kay Jezebel. Uh, Uh, ayun nga, on the plot of ground, o dito sa at Jezreel, ayun nga, prinopisay eh. Dito sa lugar na ito, sa Jez- Jezreel, Jezreel pala yung lugar, ano, uh, Jezreel dogs will devour Jezebel flesh. Ayan ang prinopisay ni Elijah. At nangyari nga. O, dito kanya sa lupa na ito, sa Jezreel na lupa. O, dito kakainin ang laman ni Kwan, ni Jezebel. Jezebel body will be like dung on the ground in the plot of Jezreel. Yung dung po ay ni-research ko yan, magiging parang tae yung, yung bangkay niya o yung laman niya, ma- magiging tae lang doon sa ground of o doon sa lupain ng Jezreel. At ganun nga ang nangyari. Hindi nga nailibing eh. Kasi nga wala na yung bangkay eh. O, so that no one will be able to say this is Jezebel. Ayun, hindi alam kung ano na nangyari doon sa bangkay niya. Ganun po ang kwento ng Biblia. Ngayon, ang aral po, ano, at bibilisan ko lang po, ano, ang aral po ay huwag pakakasiguro na dahil mayroon siyang Enoch na magtatanggol sa kanya, ay ang nangyari ay yung pang mga Enoch ang naghulog sa kanya. Hindi ba? Sa bintana. Oh. Hindi ba? Nagtitiwala siya dun sa mga Enoch ay hindi natin alam. Baka masama na ang loob ng mga Enoch kasi nakikita yung mga kasamaan na ginagawa niya. Oh, katulad nga yun, yung lupa ni Nabot. Oh, na gustong bilihin ni Ahab. Oh, ako kanyang bahala dyan. Ako kanyang bahala. Oh, nagpa-decree sila na mag-aayuno itong araw na ito ang mga tao, mag-aayuno, magdadasal, mag-aayuno. Ay kunyari, may dalawang false witness. Ayan nga eh, kaya nga uh, uso na ngayon yung false witness eh. Noon pa pala yan eh. Hindi ba? Nag-hire si Jezebel ng dalawang false witness. Na ito si Nabot ay hindi nag-aayuno ito. Ayun.
Oh, hindi ba? Ganun po, isa lang yan sa kasamaan na, na binanggit sa Biblia ni Jezebel. Ayan po. Kaya nga nung divine justice na ang lumakad, ay walang magawa talaga. Walang magawa ang tao kung divine justice na. O, yung inaakala niya, nakakampi niya, ay siyempre binabayaran niya yan eh. Yung mga inok na yan eh. May mga sweldo po yan eh. O, sa makabagong panahon po, mga bodyguard yan. Mga bodyguard <laughs> na ipagtatanggol siya. Ay yun pa ang naghulog sa kanya sa bintana. Kasi sinabihan nga ni Jethro, ihulog niyo siya. Oh, hindi ba? Tinanong muna, o sino yung nasa side ko? Sabi ni, ni General Jehu. O, sino yung nasa side ko? O, ah, uh, ano ba tawag niya dito? Ah, uh, who, sabi niya. Sino ang nasa side ko? Sino? O, o, o sino kayo? Ay may dumungaw na tatlo ata o dalawa. O, sinabihan niya ngayon na ihulog yan. Ayan po. Kaya nga, huwag pakakasiguro ito si Baste at saka si Duterte kasi wala pong makakapigil sa divine justice. Pag naandyan na po, ay mangyayari na po yan. At yan po ang nakikita ko po ngayon na ang nangyayari po ngayon ay divine justice na. Kasi nga umiiyak na po ang mga tao eh. Wala na magawa ang mga tao kasi nga ay, ang pulis hawak nila, ang mga ang mga mahistrado hawak din nila. Bakit naman nagkaganyan? Ay kasi nga itong mga binanggit ko na kahapon, itong mga senador, mga senadoris na ito, ay nagpagamit sila eh. Opo, naging kasangkapan sila ni Duterte. Inapprove nila ng inapprove lahat eh. Oh, yung mga kapritso ni Duterte, wala nang sumisita, wala nang check and balance, wala nang demokrasya, naging diktador na. Ayan po, kaya umiiyak na lang ang mga tao. Namatayan yung mga tao, pinatay yung asawa nila, ay umiiyak na lang. Bakit? Ay, wag na, wag na magdemanda, sabi nila. Wala na naman mangyayari dyan eh. Yun po ang sinasabi po ng mga tao. Kaya tinalakay ko kahapon, Ay ang sabi ko eh, bakit, bakit uh, irirekomenda pa ng ni Benny Abante, ni Congressman Benny Abante na mag-class suit? Wala na yan. Kasi nga hawak niya lahat eh. Oh, hawak niya. Oh. At tinalakay ko yung sinasabi ng Biblia, if you go, hindi ba? If you present yourself to the judges who are corrupt or who are less esteemed by the church, oh, oh, who are scorned by the church, you are completely defeated. Ay siyempre, pupunta ka doon eh. Ipipresenta mo ang buhay mo doon eh. Hindi ba? Ipipresenta mo. Sasabihin naman ng, ng, ng judge, o ipresenta mo yan, o ano ba yan? Ganon. Bubulat-latin ang buhay mo, hindi ba? Talo ka na kasi nga bayaran eh. Hindi ba? Oh. Kaya nga, sa Diyos na lang tayo po hihingi ng tulong o ng justice. Ayan po. At ito, ikinuwento ko na sa inyo ano po ang nangyari sa buhay o ano ang pagkamatay ni Jezebel. Ayan po. O sige po, ano, at sana po ay may natutunan po tayo. At uh, dinadalangin ko po ano sa, sa, sa mga nakikinig ay sana ay bigyan tayo ng wisdom ng Panginoon po. Opo. At muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ano? Hello po sa inyong lahat. Hello po. At isang magandang umaga po at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po ng marami. Salamat po.